Bumuelta si Senador Grace Poe sa kampo ni Vice President Jejomar Binay matapos kwestiyonin ang kanyang residency o tagal ng paninirahan sa Pilipinas. Giit ng senadora, kwalipikado siya sa pagtakbo sa mataas na posisyon dahil higit sampung taon na siya sa Pilipinas. Banat pa niya, tila takot at desperado na ang kampo ni V P Binay. Umaksyon si Maeanne Los Baños.
Naaawa ako sa kanila na pinagdidiskitahan nila ang issue na ito, na parang gano'n na rin ang ginawa nung mga nawawala na ng pag-asa nung tumatakbo si F P J.
Senyales ng pagiging desperado para kay Senador Grace Poe ang isyung ibinato sa kanya ng tagapagsalita ni Vice President Jejomar Binay. Sinabi ni Navotas Congressman Toby Tiangco na hindi kwalipikado si Senador Poe sa posisyon bilang Pangulo at Pangalawang Pangulo dahil wala pa siyang sampung taong naninirahan sa Pilipinas. Pero sagot ni Poe, sobra pa siya sa nire-require na residency. two thousand five pa raw siya nakatira sa bansa. Kaya naman daw anim na taon at anim na buwan ang kanyang inilagay sa isinumite niyang Certificate of Candidacy noong twenty thirteen ay dahil ibinilang niya ito sa October twenty twelve filing at hindi sa May twenty thirteen elections.
I was here two thousand five pa lang. Yung mga anak ko, naka-enroll na sa paaralan, ready po ang transcripts dyan, ready din po ang titulo ng aming mga kinuhang, na, ng aking kinuhang lugar para matirhan dito. Ang pinaka nakakainsulto sa akin ay ginamit pa nila na hindi daw ako tapat dahil hindi naman daw ako kwalipikado, bakit hindi ko sinabi yon.
Wala pa naman daw desisyon ang senadora kung tatakbo siyang pangulo sa twenty sixteen pero mas natutulak daw siya ngayon dahil sa pandidikdik sa kanya.
Kung ang mga ganyang klaseng tao ang iuupo natin, sa tingin ko paurong ang magiging takbo ng ating bayan. Ngayon na nangyayari lahat ito, mas napapadalas ang isip ko dito at pagpaplano. Basta po kung lalabas ako, sabi nga nila, ilang percent na ba ang iyong desisyon? Sa tingin ko mga fifty percent at mas lalo pa nilang tinutulak na mapalapit sa one hundred percent.
Sinagot din ni Poe ang issue sa pagiging ampon niya. Napulot siya sa isang simbahan sa Jaro, Iloilo at legal na inampon ni na F P J at Susan Roces. Hanggang ngayon, hindi kilala ng senadora ang kanyang mga tunay na magulang.
Pumunta ako ng Jaro ilang beses. Mga kaibigan doon, tinatawagan ko. Minsan nga, halos nagmamakaawa na ako. Manong June, yung pamilya na kumuha sa akin, sabihin mo naman talaga sa akin sino. Ang ibig bang sabihin nila na ang isang batang pinulot ay hindi na pwedeng mangarap na manilbihan sa mas mataas na posisyon?
Giit niya, hindi ito pwedeng gamitin laban sa kanya para sabihin hindi siya Pilipino.
Parang alanganin naman na may dalawang foreigner Na may nanay na manganganak dito at hindi naman talaga Pilipino. Parang napakalayo, no? Sa tingin ko, kahit isa man lang doon sa kanila, nakakasiguro ako Pilipino. At sabi ni Senator Chiz, bakit di mo na lang sagutin? Ako, hindi Pilipino? Eh yung height ko nga, yung ilong ko, Pilipinong-Pilipino.
Sinagot din ng senador ang usap-usapang anak umano siya ng kapatid ni Susan Roces na si Rosemary Sonora at ni dating Pangulong Marcos.
Pinaniniwalaan ko ang aking nanay at hindi yun talaga totoo. Pero minsan, naglolokohan kami ni Senator Bongbong. Sabi ko, Senator Bongbong, hindi kita pwedeng bigyan ng special consideration sa Mamasapano. Baka mamaya, mas maniwala pa sila magkapatid tayo. Eh, hindi naman totoo yun.
Dating American citizen si Senador Poe, pero tinalikuran niya ito nang ma-appoint bilang M T R C B chairman. Taong two thousand four nang tumakbo sa pagkapangulo si Fernando Poe Junior Issue ng citizenship, residency at kakulangan sa karanasan ang mga isyong ibinato sa kanya. Mahigit sampung taon ang nakalipas, parehas na mga isyu ang ibinabato ngayon kay Senadora Grace Poe, ang sinasabing posibleng maging mahigpit na kalaban ni V P Binay sa twenty sixteen. Inaasahan na raw ito ng senadora, kaya handa siyang sagutin ito. Kumbinsido siya na binibueltahan siya ng kampo ni Vice President Binay at may basbas ng pangalawang pangulo ang aksyon ni Tiangco.
Sa twenty sixteen. So
Bakit kayo natatakot sa akin? Kung sinabi man kayong hindi kayo natatakot sa akin, hindi po itong kilos ng hindi na nababantaan.
Ganito rin ang tingin ni Senador Chiz Escudero na posibleng maging running mate ng senadora.
Hindi ko alam kung anong pinaghuhugutan ni Congressman Toby. Last month, gusto nilang gawing running mate si Senator Grace. This month, biglang uh, disqualified naman daw. Dalawa lang naman ang nangyari. Hindi sila kinausap o tinanggihan, masama pa nga daw ang loob ni Vice President Binay at pumirma si Senator Poe dun sa subcommittee report. Siguro ito na yung balik.
Aminado naman si Senator Poe, masama ang loob niya dahil sa ginawa sa kanya ng United Nationalist Alliance noong tumakbo siyang senador noong twenty thirteen.
Inimbita nila kami sumama sa una. Totoo, inimbita nila kami. Pagkatapos noon, nilaglag rin nila kami. Hindi na nga kami nagsalita noon, pero napakasakit po para sa akin.
Umaaksyon, Maeanne Los Baños, News five.
Be sure to come back. News five Everywhere. Copyright twenty fifteen.